Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi, saan panig man kayo ng mundo. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit may twenty percent na tax ang ating savings interest sa mga bangko. Ano ba ang mga dahilan ng ating pamahalaan at anong mangyayari sa ating savings, no? Ang ating uh, deposito sa bangko. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video na ito, uh, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. May mga balita guys, no, na ipapatupad na po sa susunod na buwan ang twenty percent na tax sa interest sa savings ng ating deposito sa bangko. Marami po ang nanindigan na ayaw talaga nila kasi twenty percent po ay malaki na yon. Kung meron po tayong one thousand pesos na interest sa ating kita sa bangko, that will be around two hundred pesos. Alam naman natin guys, no, sa mga bangko dito sa Pilipinas, regardless kung anong uh, bangko kayo nagdeposito, ay one percent lang po per annum ang pinapat ang interest na kinikita ng uh, ng deposit nyo. Per annum meaning per year. So sobrang liit. Kukunan pa ng twenty percent, ano na lang mangyayari? Karamihan ng mga financial analyst nagsasabi na ang tatamaan talaga dito ang maliliit na mga depositors, which I totally agree, ang mga middle class. Sa bagay, instead po na magdeposito sa bangko, ito po ay magdi-discourage po, sa palagay ko lang ha, sa mga magdideposito sa bangko kasi ang tax malaki, twenty percent. Now, ano ba ang mga dahilan ng ating pamahalaan? Ito po ay mungkahi po, no, ng fin- uh, finance secretary natin na si former Senator Ralph Recto, no. So, ito po, may mga dahilan po sila, no. Ang twenty percent na buwis o final withholding tax sa interes sa savings account sa, sa mga bangko sa Pilipinas ay pinapataw ng gobyerno bilang bahagi ng revenue collection. Maganda sana po ang revenue collection, kaso lang marami din ang nagrereklamo kasi nananakawin lang daw ng mga kurap or pagkolekta ng kita para sa bansa. We have here several reasons guys. Una-una, bahagi ito ng batas sa buwis. Ayon sa National Internal Revenue Code or N I R C ng Pilipinas, ay final withholding tax na twenty percent sa lahat ng interest income na kinikita mula sa deposit account gaya ng savings account, time deposit, deposit, trust account.
Ito ay automatically, automatikong kinakaltas ng bangko bago ibigay ang interest sa depositor. So walang kawala dito. Ang tanong ko lang, ito ba ay mag-encourage po sa mga tao magdeposito? Ewan ko lang. Most of the time siguro hindi na, no? Depende. Ikalawang dahilan guys, pagkaroon ng patas na pagbubuhis. Sa lahat ng mamamayan, mayaman man or hindi, ay kailangan mag-ambag sa kita ng bansa. Ang buwis sa interes ay paraan para masiguradong kahit ang mga kumikita ng interes ng pera ay nagbabayad din ng tamang buwis. I doubt, marami pong mga negosyante, pera na po sa maayos na hindi nagde-declare ng tamang income ng kanilang mga negosyo. No? So yun po ang dapat tuunan ng pansin ng ating pamahalaan at ang B I R. Ikatatlong dahilan, tulong sa pagpupundo sa serbisyo publiko. Nakikita natin para ang ating pamahalaan maging epektibo sa serbisyo sa ating mga kababayan ay dapat may pondo. Kaso lang, marami din mga serbisyo na hindi tinutupad ng mga mabuti, no? Kinakurap lang, ninanakaw. Pero I hope and pray, no, sa akin naman bilang mamamayan dito sa Pilipinas ay dapat ipatupad ng tama, walang korupsyon kung pwede lang. Ang pagkolekta ng buwis mula sa interes ay ginagamit sa pagpapatayo ng paaralan, kalsada at hospital. Kulang po tayo ng mga paaralan, ang kalsada kahit ayos sinisira. Ito po ang nakikita kong hindi maganda. Flood control projects, palpak din, bumabaha pa rin. Hospital, marami po tayong mga hospital dito na pampubliko na kulang pa rin ang mga pasilidad at serbisyo sa mamamayan. Sweldo ng mga guro, pulis at iba pang kawani ng gobyerno. Iba pang programa ng pamahalaan tulad ng ayuda. Ayuda guys, hindi ako sang-ayon dito personally kasi parang tinatamad na po ang mga tao sa mga ayuda, no? How about ang mga middle income na mawala ng trabaho, wala din sila ayuda na tatanggap sa pamahalaan. Kalusugan at edukasyon. Ikaapat na dahilan upang maiwasan ang tax evasion. Nako. Ang tax evasion guys, hindi talaga ma one hundred percent mawawala. Meron talagang mga sindikato or mga dishonest na mga negosyante or company na hindi nagde-declare ng tamang tax declaration ng kanilang kita sa pamahalaan. Ang interest income ay madaling itago kung hindi ito automatikong, automatikong bino, bino, binubuwisan. Sa pamamagitan ng withholding tax, agad na makukolekta ng gobyerno ang buwis bago pa ito nagpunta sa depositor.
Ikalimang dahilan, ipinatupad ng mga bangko bilang tax agent. Ang bangko ay tinuturing na tax agent ng gobyerno. Sila ang may responsibilidad na otomatikong kaltasan ng twenty percent ang interest na i-remit sa Bu- to sa Bureau of Internal Revenues or B I R. So sana lang guys, no, na ang pera na ikakaltas sa interest income ng mga depositor ay mapunta po sa tamang proyekto ng pamahalaan. Kasi kung hindi lang at, at nanakawin lang ng mga nasa pamahalaan, malaking useless din ang mga collect collections, no, para sa bansa. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. Love you all.